Aerox B1. So nandito na naman si Aerox B1. So ano pinalitan dyan? Throttle body na 36. So hindi na siya nag-down drop. Yan oh. Oh, di ba? Hindi na naka-down drop. Tapos Mio Sporty 24 CVT tuning, tapos Aerox B2 na CVT tuning. Dito sa kabila ko is 63 basic na G Racing na block. Tapos syempre may problema to. So ang kinabit na cam dito is S1 na cam. Kami gumagamit ng S1 para sa 63. So papalitan natin ng Kyobo. Tapos so syempre nabaklas na yan. Paghiwalay na lang sa chassis dito sa makina. So ayan mga par, bali una na naman dito sa Jeg. Kaso na yan dito sa Jeg mga par. So ayan, malapit na matapos yung Aerox B1. So kakanay na natin yung NMAX B2 na 63 basic. So, sa iba na galing yan. Last option dito sa Jeg, di ba? Alam mo na yan.
Lagi lang talaga kami nasa ulit.
<laughs> Yan yung may-ari ng Aerox B1. Yes, go! Nakalas na natin yung kanyang makina mga par. So bali kung makikita nyo is linisan na rin natin. So hindi ko na pinakita yung itsura ng kanyang head. So maganda naman yung kanyang sunog. Ayan o, crunchy. Aha. So ang pangit lang ng kinabit sa kanya is S1. So papalitan natin siya ng Kyobo. Tapos papalitan natin siya ng CRP na valve spring. Tapos syempre lilinisan na rin to. Hugasan na lang ng gasolina. Tapos sasalpak na natin. Tapos i-degree mga par. So 34 mm na throttle body na Uma Racing mga par. So asikasuhin na natin yan dito sa Jeg mga par. So ito yung naka-schedule ngayong araw na Aerox B1 na 63 basic mga par. So, NMAX B2 mga par. So ayan, so malapit nang mabuo tong NMAX B2. So ito na yung si Boss Eman at si Boss Andrew. So NMAX B2 mga par. So 63 basic. Yes. Pakita ko sa inyo yung block na ginamit is G Racing. Tapos Uma na 34 mm na throttle body. So malapit na matapos to. So kinasa na namin yung makina dito sa chassis mga par. So ayan, nasikaso na rin dito si JM ng Mio Sporty mga par. So, naging issue ng Mio Sporty is baluktot ang bulb. Aha. So ayan mga par. So bali, ang dami ng asikaso ngayon dito. So ito na yung Aerox B2 na magpapalit ng braking system. So itong NMAX B2 eh galing sa iba. So, nagpalit tayo ng internal head, Kyobo, tapos valve spring na CRP at cam gear na adjustable. Ayan ang kumana si Christian, my partner. Esper tayo ng NMAX B2 mga par. Let's go. Yon. So, maandar na yung NMAX B2 mga par. So, 63 basic. So, yung throttle body is dala ni Bossing na 34 na Uma Racing mga par. So, may-ari, ayan si Bossing. Galing pa ng Camarin. Uh-huh. So, all good sa tong 63 basic mga par na NMAX B2. So, maingay lang. Gawa nang wala yung pipe. So, ikakabit na lang muna yung pipe na ito mga par. So, mamaya pagka all good na to, papakita ko sa inyo pag tumakbo na to. Let's go. So, NMAX B2 mga par. So, tinesting na ni Bossing yung kanyang NMAX B2. So, ayan, dumating na si Bossing mga par. Alright.
So, mas pumino, sabi ni Bossing. So, testing natin yung NMAX B2 ni Bossing. Ayan, ayan si Bossing, oh. NMAX B2 63 basic. So, nagpalit tayo ng Obona Cam. So, break in to. Yes! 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 So, all good sa yung NMAX B2, mga par. 63 basic. G-Racing na block, 34 mm na throttle body, at syempre cam gear na G-Racing, mga par. So, yun lang, mga par. Maraming maraming salamat sa lahat na sumusuporta si Jack. At syempre, like kayo, mag-ingat. Peace out! Sheesh!